Hello mga katropa, Michelle Vlogs here. Welcome back to my channel. For today's video mga katropa, at dahil Sunday ngayon ay magsisimba muna tayo. Nandito nga pala kami ngayon sa Hsinchu Cathedral Catholic Church. Bihira nga lang kaming makasimba kasi nga laging may pasok. Kaya tara guys, samahan niyo muna kaming magsimba. Matagal-tagal na nga rin ang huli ako nakapagsimba, hindi na nga pala ako nakapag-video sa loob ng simbahan. At after naman namin magsimba, ay nagdiretso naman kami sa Big City para kumain. Bumili muna pala kami ng siomai at ito muna ang aking kinain. Matagal na rin nga ako nag-crave sa siomai, mahilig din talaga ako dyan kahit nung nasa Pinas pa lang. Kaya nang may nakita kami na nagtitinda ng siomai kahit gawa dyan sa Taiwan, ay bumili na rin kami. Tinignan namin at mukhang masarap din naman. Kita naman sa itsura ko, medyo maasim nga lang yung sausawan. Nangingibabaw kasi yung suka kaysa sa toyo. Tapos na nga akong kumain at naiinip na nga ako pag-intay ng order namin, gutom pa kasi ako. And finally, after ilang years, nag-vibrate na rin yung hawak ko at ready na raw yung order namin, kaya kinuha ko na. Charan! Ito pala yung order namin guys. Simpleng kanin lang naman yan, tsaka chicken ng 21st. 6 pieces chicken nga pala yung in-order ko, ako lang din yung kakain yan. Gustuhan ko kasi yung lasa ng chicken nila, kaya ngayon, yan na yung bagong favorite. Pang inatay natin guys, kain muna tayo habang mainit pa. Yun lang guys for today's video. Ingat kayo palagi. God bless.